Grabe mga katinig ko! Isang matinding revelasyon ang lumabas sa Senate Blue Ribbon Committee Hearing. Ayon kay Senator Rodante Marcoleta, mali ang coordinates ng ilang proyekto na nakalista sa mismong Sumbong sa Pangulo database. Alam naman nating lahat na inilunsa dito ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. para bigyan ng boses ang mga mamamayan. Isang paraan para i-report ang mga hindi natapos, substandard o ghost projects. Pero ayon kay Marcoleta, ang naging batayan daw ng system ay ang Multi-Year Programming and Schedule Application o MYPS. At dito na raw nagka-problema, sabi mismo ni Senator Marcoleta, ang MYPS po ang ginamit diyan, puro initial na coordinates. Ibig sabihin hindi updated at posibleng mali ang lokasyon ng mga proyekto na naka-record. Isipin nyo man yun pati mismong Senado pwedeng mamislead dahil sa maling coordinates. Ayon kay Marcoleta, siya mismo ay nakakita ng halos labing apat na discrepancies at may labing limang proyekto na mali ang coordinates. At ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, totoo ngang posibleng may mali at nakikita na rin niya ito ngayon habang nagpapatuloy ang investigasyon. Pero hindi diyan natatapos. Babala ni Marcoleta Baka hindi lang dos o 15 ang mali. Maari raw umabot sa daan-daan. O libo proyekto ang may supply na coordinates. Kung ganito kalaki ang error, paano pa malalaman ng taong bayan kung tama at totoo ang mga proyektong binabayaran mula sa ating buwis? Mga katinig ko, malinaw na kapag hindi agad na solusyonan ang flow na ito, lalo lamang malalagay sa alanganin ng gobyerno at mismong integridad ng investigasyon. Kung mali ang datos mula sa umpisa, paano pa natin malalaman ang buong katotohanan? Kaya napakahalaga ng revelasyong ito. Hindi lang ito tungkol sa coordinates sa papel. Ito'y tungkol sa transparency, accountability at tiwala ng mamamayan. Kung may pagkukulang ang sistema, dapat ayusin agad. Dahil bawat maling entry ay may katumbas na pondo, pawis at pangarap ng ordinaryong Pilipino. Kayo mga katinig ko, ano sa tingin nyo? Normal lang ba ang ganitong kalaking discrepancy sa isang database na para sana ay magsisilbing tulay ng taumbayan sa gobyerno? O dapat bang managot ang mga gumawa ng sistem na ito? Isang bagay ang sigurado. Hindi pwedeng palampasin ang ganitong issue dahil nakasalalay dito ang kredibilidad ng ating pamahalaan. Ako po bilang personal kong pangtulong sa kumiting ito, ako lamang po naka, nakakita na ng halos labing apat na discrepancy sa mga coordinates na ibinigay sa sumbong sa Pangulo. Naniniwala po ba kayo? Mamaya bibigyan ko kayo ng kopya at ibibigay ko rin sa komite ang labing limang proyekto na mali ang coordinates. Posible po yung sinasabi ninyo, uh, Mr. Chairman, na may maging coordinates. Nakikita na rin po namin 'yan ngayon sa ongoing investigation namin. Yung Mr. Chairman, sumbong sa pangulo ay mali. At ang nakikita ko po riyan, halos isang daang o isang isang libong proyekto, mali ang coordinates. Sibig sabihin, kahit ano pong gawin yung pag-iimbestiga, kapag hindi po ninyo sinolusyonan na nito, lalo po kayong malalagay sa misleading situations. Naniniwala po kayo? Naniniwala po ako. Kailangan pong solusyonan nito at ayusin itong mga sistema ito. Ang PCMA po ang sinasabi nila, geotag at real time. Hindi po totoo yan. Naniniwala po kayo? Opo, Mr. Chairman. Kailangan po ninyong makita yung kabulukan ng sistema. Kaya po kanina nalulungkot ako sapagkat wala dito si Yusek Cabral. Alam po ba ninyo na si Jose Cabral ay nag-text kay Sen. Soto? Opo, nakita ko po yung uh, privilege speech po ni uh, Sen. Lacson na pinakita yung text message. I Concentrate po tayo sa text niya kay Sen. Senator Soto. Yung po'y ginawa niya nung kami po ay ma bilang Senador. Tinanong po ba niyo siya kung bakit niya ginawa yun? Opo, tinanong ko po siya. In fact, nung una ko pong siyang tinanong, sinabi po niya eh wala siyang communication kay Senator Soto. Na hindi totoo. Well, clearly po, hindi po totoo dahil lumabas po yung text message at kinonfront ko po siya ulit at uh, nagpaliwanag po siya na sinasabi po niya siya po daw ay nagtatanong uh, kung meron pong priority project ang uh, opisina ng senador which is clearly hindi consistent po doon sa unang sinabi niya sa akin sinabi nga po ng ating chairman sa kanyang privilege speech Yusek cabral was lying to her teeth totoo naman eh bakit po niya ginawa yun? siguro po meron po siyang tinatago mr chairman hindi lamang po yon nagpresenta siya gusto niya sigurong masiyahan si Sen senator soto sapagkat sa pag-aakala niya noon senator soto kasi ise contender for senate president Tinanong niyo ba siya kung si Senator Soto lang ang tinex niya? Sabi niya, sana makita ko yung priority niyo, 500 million for now. Ibig sabihin, may trans pa yun eh. Alam po ba niyo kung mayroon pa siyang tinex na ibang senador sa ganon ding uh, pamamaraan? Wala na po siyang sinabi sa akin ganun, uh, Mr. Chairman. Naniwala na naman kayo yun. na wala na siyang sinabi? Siguro ho, mahirap pong uh, maniwala kung yung una Dapat Dapat sana ganun. po bago niyo inalaw siya na mag-resign. Ay talagang pinagtatanong, dito po kasi nakasentro yung sinasabi ko sa inyong talamak at bulok na sistema ng DPWH. Hindi po siya dapat makalampas doon. Eh. Sayang po, pero sa mga susunod siya pagkakataon, kailangan nakaharap siya rito dahil iisa-isahin ko sa kanya para po makita rin ninyo bilang kayo po ay bagong pinuno ng DPWH. Mamimislid po kayo sa napakaraming pagkakataon. Katulad lang po yung sinasabi ni Senator Amy kanina do sa mga flagship projects, foreign assisted projects, deliberately po niyang binabawasan yun eh. Nilalagay pa niyo sa convergence. Alam po ba niyo yung mga conver convergence projects ng DPWH? Opo, uh, Mr. Chairman. Ano-ano po yun? Ah, ito po yung mga proyektong uh... Uh, katuwang ng DPWH ang iba't ibang ahensya tulad Katulad ng, po ng ano ng tourism ng uh, DOTR ng uh, katuparan, agriculture katuparan DOTR trip DOT roll it DTI, o, DTI. DTS, PNP, D, DND Opo. Dito po nalalagay. Ano po ibig sabihin ng SSP? ay ah, hindi pa ako familiar sa SSP. Hindi rin kayo familiar sa CSSP? Hindi din po. STO? Hindi po. Yun nga po eh. Kailangan, hindi ko po alam kung, alam ko naman fast learner kayo, pero kailangan magmadali tayo. Napakarami po nitong sistema ito, dito po sila nagkakanlong. Hanggat hindi po ito yung binusisi natin at ang gusto po natin, ipahuli natin na lahat ng contractors, ipakulong po natin lahat ng 15 contractors, hindi po natin maayos ito. Hanggat hindi na wrap up because you uh, have five seconds left. Secretary Beans, Naniniwala ka ba na ang bulok na sistema ng DPWH na pinagsasamantalahan ng napakaraming tao ang problema natin ngayon? Tama po kayo. Naniniwala po ako. Kahit na magpakulong pa tayo ng napakaraming contractors. Sa libawa, isang milyon na contractors at sa mga opisyalis ng DPWH, pag hindi natin nakorek ang sistema, walang mangyayari. Uh... Partially agree po, Mr. Chairman, pero tingin ko importante din po na maipakita natin na may mananagot dahil po tingin ko ang isa sa pinakamatibay na deterrent sa nakikita nating nangyari ngayon is matakot po na may consequence po ang mga krimen na ginawa. Kasi po kung wala pong consequence, eh, makikita po natin na ulit-ulit Pero tama po kayo, uh, kaakibat po nito, kailangan po ayusin din po ang sistema para hindi na po maulit ito. Pero kung ang mga nahuhuli mo, na mo, mga butete at saka mga sapsap, -sap, wala rin mangyayari. Tama? Tama po. Kailangan tama po. malalaking isda ang mahuli natin. Tama po, Mr. Chairman. Alam po ba ninyo kung ibig sabihin ng PCMO? Opo, ito po ang uh, project monitoring system na dapat ay gumagana sa loob ng Department of Public Works and Highways. Alam po niyo yung MYPS. Ano yung MYPS? Hindi ko Ah, ito po yung uh, ngayon ko lang po na encounter. Pasensya na po, Mr. Chairman, pero sinabi po ng uh, multi-year project programming. scheduling. Yes. Ito po yung uh, pag uh, si schedule at pagpaplano ng mga iba't ibang proyekto over a longer period. Po. Alam po niyo, yung survey 123. Ano yun? Hindi ko alam. Ah, <laughs> uh, ko po, yung Mr. Chairman. RBIA. Hindi ko po alam, alam ko po. Alam po niyo po. yung SDM4. Hindi din po, hindi ko din po alam yan. Ang problema po kasi ito yung mga sistema ginagamit ng mga kawatan sa inyong departamento. Sabi ko nga, kung puro sap, -sap at mga butete lang ang ipakukulong ninyo, wala mangyayari. Agree po ako, pero sana po uh, kumakulong po natin itong mga sap-sap, eh, sana po eh, marama, maraman din po natin. Hindi po mga yun ang layunin ng kumiting ito, hindi sap-sap hindi butete ang aming inahanap. Agree po. Yung malalaking isda para matigil po ang mga kawatan. Agree po, Mr. Chairman. Alam po ba ninyo na yung sumbong sa Pangulo ang ginamit na batayan ay yung MYPS? Opo, yun po ang ginamit na batayan. Yun po ang ginamit na batayan kaya mali po lahat. Pati po ang committing ito ay na-mislead. Alam po nyo kung bakit? Po, oh, uh, Mr. Chairman. Ang MYPS po, ang ginamit dyan, puro initial na coordinates. Sana wag ka nang binubulungan muna niyan para na... At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaction, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sama-sama natin palakasin ang tinig ng bayan. Hanggang sa susunod, tandaan ang may alam, may laban! Awesome!